Alam mo ba kung bakit ang daming Chinese na kahit hindi sila sikat o flashy sa social media, eh sila yung may mga negosyo na tumatagal? Sila yung may maliit na tindahan tapos after ilang taon, may grocery na, may paupahan pa. Hindi yan tsamba. Meron silang mga business values at disiplina na consistent nilang ginagawa. Kaya kung seryoso kang yumaman at gusto mong maging matagumpay sa negosyo, pakinggan mo itong sampung bagay na ginagawa ng mga Chinese na dapat matutunan nating mga Pinoy. Number one, frugality method or marunong magtipid. Unang-una, ang mga Chinese ay kilala sa pagiging matipid, yung tinatawag nating frugality. Hindi ibig sabihin nito kuripot sila ha, kundi practical lang talaga sila. Sa halip na bumili ng bagong sapatos o bagong cellphone kapag may kita, inuuna nila ang dagdag puhunan o reinvestment sa negosyo. Hindi rin sila laging nakatingin sa mga branded na bagay. Ang gusto nila yung matibay at tatagal. Yung kita nila, hindi nila ginagastos sa luho, kundi iniikot pabalik sa negosyo. May kilala akong Chinese store owner. Sobrang simple manamit. As in luma pa yung cellphone. Pero pagdating sa tindahan niya, ang daming paninda, laging may bagong stocks. Samantalang yung iba, kumita pa lang ng konti, may pabagong motor na, may pa out of town agad. Dahil ang mindset ng mga Chinese, ang perang hindi mo ginastos, kita pa rin yan. Kaya kung gusto mong umangat at umasenso agad, bawasan ang gastos, dagdagan ang investments. Number two, family business mindset. Ang negosyo nila, hindi lang para sa isang tao. Family operation ito. Sa mga Chinese, hindi lang si tatay o nanay ang negosyante. Pati anak, pinsan, lola, katulong ay kasama rin sa negosyo. Kaya madalas kahit bata pa ang kanilang mga anak, tinuturuan na nila ito kung paano patakbuhin ang kanilang negosyo. Dahil ganon ang mindset nila na ipapasa nila ang knowledge from generation to generation kung paano hawakan ng tama ang kanilang negosyo. Samantalang sa atin, madalas tayong solo. Ayaw natin turuan yung iba kasi baka gayahin daw. O di naman kaya gusto natin focus lang sa pag-aaral ang mga anak natin at di na pinapatulong sa tindahan kasi ang mindset natin kapag magaling sila sa school, makakahanap sila ng magandang trabaho in the future. Pero hindi ganon ang Chinese. Sa kanila, legacy ang negosyo. Mas gusto nila ang mga anak nila ay matutong magtayo ng sarili nilang negosyo at makapagbigay ng trabaho sa ibang tao. Kaya kung gusto mong magtagal sa business o tumagal yang negosyo mo na kahit wala ka na ay patuloy pa rin ang pag-operate nito, i-involve mo ang pamilya mo. Turuan mo sila. Dahil ang tunay na yaman, hindi lang pera ang basihan, kundi kung paano ka makakatulong sa ibang tao.
Number three, sipag at tiyaga. Literal, seven days a week. Hindi lang sila nine to five workers. Minsan, seven days a week talaga silang bukas. Minsan pa nga, wala talagang day off. Kapag holiday, bukas pa rin ang tindahan. May Chinese bakery sa lugar namin, kahit Pasko, bukas. Samantalang yung katabing Pinoy bakery, sarado ng tatlong araw. Saan pupunta ngayon ng customer? Siyempre, dun sa bukas. Kaya isipin mo, gusto mo ba ng pahinga o progreso? Minsan, kailangan natin isantabi muna ang deserve ko to na mindset. Ang reward, darating naman yan. Pero hindi agad-agad. Trabaho muna, tsaka na ang chill. Hindi porket may kinikita na, hihiga na. Ang mindset nila, kung masipag ako, panalo ako. Number four, mabilis magdesisyon. Ang mga Chinese, hindi sila indecisive. Kapag may nakita silang opportunity, action agad. Hindi plano ng plano lang. Halimbawa, may nakita silang trending, like milk tea. Hindi na sila magpaplano ng six months. Within days, may maliit na setup na agad sila. Samantalang marami sa atin, plano ng plano, pero wala namang ginagawa. Drawing lang. Dami pang excuse like, pag-iisipan ko pa. Di pa right timing eh. Eh yung Chinese, subukan natin, bahala na, basta kalkulado. Kaya kung may naiisip kang business, wag mo nang i-overthink. Test mo agad. Adjust ka na lang habang umaandar. Kasi habang nagdadalawang isip ka, may ibang taong gumagalaw na. Remember, mas natatalo ang mabagal kumilos kaysa sa nagkamali pero nagtry. Huwag mong hintayin na maging perfect ang plano mo bago ka magsimula. Number five, simple kahit mayaman. Napansin mo ba, yung mga tunay na mayayamang Chinese, simple lang manamit, di nagpapasikat, low-key lang. Naka-t-shirt lang, naka-tsinelas, nakalumang kotse pa. Pero may tatlong warehouse at apat na paupahan na pala. Di mo halatang milyonaryo na. Hindi dahil kuripot sila, kundi ayaw nilang maging target ng inggit at gulo. Tayong Pinoy minsan kabaliktaran. Wala pang ipon, naka-latest iPhone na. Hindi pa bayad ang utang pero nagta-travel na. May bagong alahas, bagong kotse. Hindi ko sinasabing masama yan. Pero kung nauuna pa yung porma kaysa sa pangkapital mo, ah, malabo talaga. Tandaan mo, hindi mo kailangan ipakita sa lahat ang tagumpay mo. Kung kumikita ka na, reinvest mo lang ito ng paulit-ulit hanggang maging consistent ang kita mo. Stop impressing others. Start securing your future. Number six, may disiplina sa pera. Sa mga Chinese, ang bawat barya binibilang. Lahat ng gastos at kita may record, kahit piso lang yan. Mula sa maliit na kita hanggang sa malaking benta, naka-log lahat. Sa sari-sari store pa lang, may notebook silang sinusulatan ng utang ng kapitbahay. Tapos tuwing gabi, nagbibilang na yan ng mga kinita.
Samantalang ang ilan sa atin may kinita lang na three thousand, ubos na kinabukasan. Hindi alam kung saan napunta. Ang mindset mo dapat, kung di mo kayang i-manage ang isang libo, paano pa kaya ang isang milyon? Kaya matutong gumamit ng notebook, Excel or kahit anong app pang-record ng cash flow mo. Basta alamin mo kung saan napupunta ang pera mo. Dahil kung wala kang kontrol sa pera mo, business mo rin ang mawawalan ng direksyon. Number seven, wholesale mindset. Habang karamihan sa atin ay retail mindset, sila iniisip agad kung paano makakabenta ng maramihan. Kasi kapag bulk ang kuha mo, mas mura, mas mataas ang margin. Example, may Chinese store sa palengke. Bumili sila ng fifty packs ng noodles, tapos binibenta nila ng tingi. Pero dahil mura ang kuha nila, kahit tingi, competitive pa rin ang presyo. Makakapagbigay din sila ng discount sa mga suki nila. Unlike sa retail, mahirap magbaba ng presyo kasi konti na lang talaga ang tutubuin mo. Kaya kung kaya mo na ang i-scale kahit konti, go for wholesale. Think big, act smart. Number eight, hindi emosyonal sa negosyo. Sa negosyo, minsan tayo mismo ang pumipigil sa kita natin dahil sa sobra nating attachment o pagiging mahiyain. Halimbawa, kapag hindi na mabenta ang produkto, ang iba tatanggalin agad o ibebenta ng clearance sales para lang maubos. Pero may mga negosyante din na nahihirapan mag-move on. Like, ito kasi yung first business ko eh, ilalaban ko pa to hanggang huli. Kaya ayun, katagalan, nalugi na ng sobra. O kaya kapag kailangan magtaas ng presyo kasi tumaas ang cost, hindi magawa kasi naiisip nila baka mamahalan si suki o nakakahiya naman magtaas. Ang problema kapag puso lang ang basehan sa desisyon mo, madalas talo ang kita. Negosyo to, hindi teleserye. Walang puwang ang sobra-sobrang drama. Kung hindi kumikita, huwag mo nang ipilit. Kung may mas magandang strategy, subukan mo agad. Laging tandaan, ang tunay na may malasakit sa negosyo ay yung kayang magdesisyon base sa datos, hindi lang sa damdamin. Number nine, marunong magturo at mag-delegate. Madalas, ang mga Chinese, hindi lang sila ang mag-isang nagpapatakbo ng negosyo nila. May mga katuwang sila sa business nila dahil alam nila na hindi sila si Superman. Kapag may nahanap sila na tao na pwedeng pagkatiwalaan, tinuturuan agad nila ito. Pwedeng delivery boy muna. Pero habang tumatagal, tinuturuan din nila ito maging cashier kasi ang goal nila, lumaki ang negosyo. At hindi lalaki ang negosyo kung ikaw lang lahat ang gumagawa dito. Kaya kung kaya mong turuan ang iba, gawin mo para ikaw makapag-focus sa mas importanteng bagay like growth, expansion, and strategy. Sabi nga, the more you delegate, the more you can scale.
Number ten, long-term thinker. Hindi mabilis ang kita ito. Hindi sila after sa kita ngayon. Lahat ng desisyon nila, pangmatagalan ang mindset. Ang tanong nila, anong pwede kong gawin ngayon na magbubunga sa loob ng limang taon? May kilala akong Chinese na nagbukas ng tindahan kahit alam niyang malulugi muna for six months. Pero alam niyang dadami ang tao sa area na iyon. After one year, siya na ang biggest store doon. Samantalang yung iba, nagsara na kasi hindi agad kumita. Kung kailangan magtiis ng tatlong taon bago lumago, titiisin nila kasi alam nilang true success takes time. Sa atin, minsan gusto agad may resulta. Gusto agad may kita kinabukasan o di naman kaya wala pang isang buwan, dapat balik puhunan na agad. Eh ang yaman, hindi instant noodles and best. Business is like farming. Hindi mo agad aanihin ang itinanim mo. Pero kung consistent ka, sigurado ang bunga nito. So, quick recap lang tayo. Sampung katangian ng Chinese entrepreneurs na dapat natin gayahin. Number one, frugality method or marunong magtipid. Number two, family business mindset. Number three, sipag at tiyaga. Number four, mabilis magdesisyon. Number five, simple kahit mayaman. Number six, may disiplina sa pera. Number seven, wholesale mindset. Number eight, hindi emosyonal sa negosyo. Number nine, marunong magturo at mag-delegate. Number ten, long-term thinker, hindi mabilisang kita ito. Kaya kung gusto mong umasenso tulad ng mga Chinese entrepreneurs, hindi mo kailangan baguhin ang lahi mo. Kailangan mo nang baguhin ang disiplina mo. Yung mindset nila, pwede mong aralin. Yung values nila, pwede mong i-adapt. Kaya kung nakarelate ka dito, like mo na ang video at i-comment mo kung alin sa sampung ugali na to ang gusto mong simulan bukas. Tandaan mo, business is not for those looking for easy money. It's for those who play the long game. Tuloy lang, diskarte lang at huwag kang titigil. Kita-kits sa next video.